Yan mga kamix, good morning.
Sarap ng sabaw.
Nakaalmusal pa tayo ng ano, gulay ang ating ulam. Ito mga kamix, oh, salad na kamuting baging. Ito naman ay bulang lang.
Ang simoy ng
Kamuting baging, malunggay at saluyot.
Kay saya.
Ito naman ang ating dilis. Ayan. Ang ating sausawan ng dilis, oh, tsaka yung sa ating ano, suka na maanghang. Ito yung suka natin, oh. Maraming sili ito yan. Kaya napakaanghang na ito.
Tulog
So, kain tayo mga kamix. Pasalamat pala tayo sa Panginoon.
Mayroong sigla ang lahat,
Okay, kain na tayo.
wala ang kalungkutan. Lubos ang
Ang sarap ng sabaw.
Himig ng Pasko'y umiiral sa loob ng
Sa hirap ng buhay ngayon mga kamix, sa mahal ng mga bilihin.
tahanan.
Buti na lang, meron tayong mga tanim na gulay.
Masaya ang mga tanawin,
Ultimo gulay, napakamahal na po sa palengke.
ang simoy ng hangin.
Kaya dito na lang tayo sa ating garden kumuha.
Himig Pasko'y laganap, mayroong sigla ang lahat, wala ang kalungkutan.
Libre pa.
Lubos ang kasayahan.
Ah, sarap.
Himig ng Pasko'y umiiral sa loob ng bawat tahanan. Masaya ang mga tanawin, may awit ang simoy ng hangin. Ang tibok ng puso sa Para bang hulog na ng langit.
Masipag ka lang magtanim mga kamis. Nakakalibre ka talaga sa mga ulam-ulam. Gulay. Maanghang suka. Sarap.
Bilisan mo pagsubo. Bagal sumubo eh.
<laughs> Bagal lang.
Dun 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 dun.
Hindi mo pakyawan mga kamis ha. Hindi mo pakyawan yung pagkain eh.
Kumukuti-kutita, bumubusi-busila, ganyan ang indak ng mga bumbilya.
Kuki, kuki, kukinat. Mga pamilya.
Kikindat-kindat, kumukurat-kurat, pinaglalaroan inyong mga mata.
Indat, kakalo,
Kumukuti-kutita, bumubusi-busila, ganyan ang indak ng mga bumbilya. Kikindat-kindat, kumukurat-kurat, pinaglalaroan inyong mga mata.
Kikindat, kindat.
Iba't ibang palamuti, ating isabit sa puno. Buhusan ng mga kulay, tambakan ng mga regalo.
Dilis.
Kumi, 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 kumita.
Tibok, tibok, sinok, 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 huwag lang magundo, sasabihin.
Ito lang yung binili natin kayo na mga kamis. Dilis. Halagang 20 pesos lang to. Ang dami na.
Pupulupot, lupot, paikot ng paikot, koronahan ng palarang bituin. Dagdagan mo pa ng candy, ribbon, eskosesa, guhitan, habang lalong dumadami. Regalo mo'y dagdagan. Kumukuti-kutita, bumubusi-busilak, ganyan ang kurat ng mga bituin. Tumitibok-tibok, sumisinok-sinok, koronahan mo pa ng palarang bituin. Ng candy, ribbon, eskosesa, guhitan, habang lalong dumadami.
Regalo mo'y dagdagan. Kumukuti-kutita, bumubusi-busilak, ganyan ang kurat ng mga bituin. Tumitibok-tibok, sumisinok-sinok, koronahan mo pa ng pangarap. Bituin.
Kaya na mga kamix, naghanap kami ng ulam. Ulam sana ngayong umaga. Pumunta kami palengke. Mahal. Mahal ang mga bilihin talaga. Kaya naisipan namin, meron naman kami tanim na gulay. Ito na muna ang gulay natin. May gulay sa palengke, mahal din naman.
Kung kailan pinakamadilim,
Mga tala ay mas naglilinig.
gaano man kakapal ang ulap,
Sa likod nito ay may liwanag.
ang liwanag na ito nasa ating lahat.
Isda, 300 ang kilo, 400. Pait.
May silag ang bawat pusong bukas.
Hindi na makaya isda ngayon. Dito na tayo sa 20 kilos na dilis.
Sa ng mga yakap, paghihilom at lahat ng sugat.
Libre ang gulay sa ating garden. Ayos na.
Ilaw, walang iba kundi ikaw.
Dilis.
Salamat sa liwanag mo, muling magkakakulay ang Pasko. Salamat sa liwanag mo, muling magkakakulay ang Pasko.
Tayo ang ilaw sa madilim na daan.
Pagkakapit-bisig, lalong higpitan.
Dumaan man sa malakas na alon,
Lahat tayo'y makakaahon. Liwanag na ito, nasa ating lahat. May Ang pusong bukas sa init ng mga yakap, maghihilom ang lahat ng sugat. Ang nagsindi nitong ilaw, walang iba kundi ikaw. Salamat sa liwanag mo, muling magkakakulay ang Pasko.
Sarap ng sabaw.
Salamat sa liwanag mo, muling magkakakulay ang Pasko. Kikislap ang pag-asa.
Kahit kanino man.
Dahil ikaw, bro, dahil ikaw, bro, dahil ikaw, bro, ang star ng Pasko. Salamat sa liwanag mo, muling magkakakulay ang Pasko. Salamat sa liwanag mo, muling magkakakulay ang Pasko.
Ang
Nagsindi nitong ilaw, walang iba kundi ikaw. Salamat sa liwanag mo, muling magkakakulay ang Pasko. Ang nagsindi nitong ilaw, walang iba kundi ikaw. Salamat sa liwanag mo, muling magkakakulay ang Pasko. Ang nagsindi nitong ilaw, walang iba kundi ikaw. Salamat sa liwanag mo, muling magkakakulay ang Pasko. Dahil ikaw, dahil ikaw, ang star ng Pasko.
Pagkasarap ng sabaw talaga. So ayan mga kamix. Okay na.
Okay mga ka-mix, maraming maraming salamat po.
Sa pusong
Talagang sa panahon ngayon eh, kaya matuto tayo magtipid.
nais ko'y ikaw
Kung may tanim-tanim naman tayong gulay dyan, di makakalibre na tayo kahit pa paano.
ang aking kapiling at sa mga
Okay mga ka-mix, bye-bye. Maraming maraming salamat po mga ka-mix sa panonood. Thank you.
walang iba.
Bye-bye po.